Inumin mo lang to, magiging bata ka hanggang alas 12. Tapos si madam, ayaw na, gusto mo pa.
Ano bang mga benefits yan, ma'am?
<laughs> Pampalaki po.
Ano pang
Pampalaki po ng tarog hanggang alas 12 to, bossing. Singa, ayaw mo? Tatawag ko to!
So ayun mga ka-all goods, no, sa kapaglalakad ko nga dito sa may Carriedo, Quiapo, grabe, napakadaming tao.
Ko, liit nga lang itlog mo.
May nakita ako dito nagbebenta ng Magic Water, yan.
Ah, bossing, pampalaki
Kaya itatry natin, sakto naman, medyo mainit ngayon.
ng tarog, bossing, ah. Liit nga lang itlog ko, pampaliit nga lang ng itlog.
Ay ma'am.
Pag wala kang kabit, magkakakabit ka rito.
Ay ma'am, magkano isang order mo, ma'am?
20 lang po, bossing.
20 lang? O sige nga po, order nga ma'am.
Opo.
Nakakailang ganyan ka ma'am, nauubos sa isang araw?
Sa isang araw po, nakakaapat na ganito po kami.
Marami bang benefits yan ma'am? Ano-ano ba mga benefits yan ma'am?
Marami po. May pampalaki po ito ng itlog. Yung tipong ay... Yung tipong ano, inumin mo lang to, magiging bata ka hanggang alas 12. Tapos si madam, ayaw na, gusto mo pa.
Ano bang mga benefits yan ma'am?
<laughs> Pampalaki po.
Ano pang
Pampalaki po ng tarog hanggang alas 12 to, bossing.
Ayun, sige nga ma'am, baka sakaling lumaki pa.
Tikman mo, bossing. Nang lumaki rin yung tarog mo hanggang alas 12.
Magkano naman to isang order?
20 po.
Ah, okay, sige. Ito guys. Bali, anong oras ka nagtitinda dito ma'am?
Nagsisimula po kami minsan alauna po hanggang alas 8 po.
Asan ba ito matatagpuan ma'am?
Dito lang po sa tapat ng Isetann Carriedo po.
Ah, anong pangalan mo ma'am?
Diyan po.
Ayun, sige ma'am. Try ko to.
Sige po.
Magic Water, magkano to? 20?
20 lang po yan.
20 pesos guys, so try natin.
Gaganda yung gabi mo, pati ni Mrs. Gaganda ang gabi.
Okay. Ah, masarap ba yan?
Masarap to, bossing. Sikreto lang natin to. Pampalaki ng tarog to. Ayaw na ni Mrs. Gusto mo pa. Magana, magana.
Yun! Joanne, malinis ba yan?
Opo, malinis po yan kasi iniinuman din po namin yan. Mineral po yan. Nire-refill po namin yan sa lugar namin.
Yun, thank you.
Kailangan bago mag alas 12, gamitin mo na. Para ka lang si Snow White. Pag di mo ginamit ng bago mag alas 12, lalambot na yan.
Yun. Ayun mga ka-all goods, no.
Isa pa.
Napadaan ako dito kay Ate Joanne, nagtitinda ng Magic Water. 20 pesos, try na natin guys.
Patayin niyo muna ito.
Ito, solid guys. Tsaka ito, malinis to guys ha.
Oy, mineral yan.
Oo. Yan. Yan guys, sabi ni Ate Joanne, malinis daw to at mineral daw yung gamit nilang tubig. Kaya makakasigurado kayo na malinis dito kay Ate Joanne. Pag napadayo kayo dito sa may Carriedo lang to, tapat lang sila ng Isetann guys. Bili na kayo kay Ate Joanne. Maraming benefits daw to, sabi niya.
Malaki ng tarog yan.
Yan. Try nyo na.
Ayaw na ni Mrs. Gusto mo pa.
Refreshing, saktong-sakto. Habang naglalakad kayo, tingnan nyo, ang daming tao sa Carriedo. Solid guys, panalo.